Magano ako,
So, ayan guys, maglalaro tayo ngayon ng
Black
maglalaro tayo nito ngayon. Wait lang guys, nawala tayo. Wait lang. You can count on me like.
Maganda kaya to? Hindi nalaro ko na yun. Pangit-pangit na.
Yan, okay na.
Black.
Nakikita niyo.
Close.
So, yan guys, maglalaro tayo ngayon ng tabs.
Ano ma-unlock ko na yung ano? Uy!
Labanan ito guys.
Floating island!
War. Labanan siya guys.
Ano, ma-unlock ko na din pala yung ano? Gusto.
You can count on me like 1,
Kung sana may portal ako, pwede mag-portal sa Marintoque.
2, 3, I'll be there.
Portal fruit.
Ayan guys siya oh, tabs.
<laughs> No problem.
Okay, antayin lang natin siya. Okay? So, kung gusto nyo panoorin yung isang ganito, yung kay Pile, i-type nyo lang Pile Station Tabs.
Wow!
Makikita nyo yung
Lumalaban. Suwete.
nilalaro niyang ganito.
Laban tayo gusto.
So, ginaya ko lang siya dito guys.
Yan, namatay na.
Okay? Yan.
Oh my God,
Offline games lang to guys ha. Yan.
Fucking. Ang dami na.
Maglalagay lang tayo nito dito. Ito lang muna.
Ay, portal yan.
Guys, ganyan.
Buhangin na siya.
Okay.
Buhangin na siya.
Tingnan natin kung mananalo sila dito.
Pwede, mas maganda yung ito dyan.
Okay.
<laughs>
Guys, wait lang.
Ah! Nag-spawn spam?
Ang lag.
Mm-mm.
Why?
Mas maganda yung drawing ko doon.
Guys, ba't ayaw niya? Ayun! Oh, yes! Win! Victory! Gamit naman tayo siguro nito, guys. Okay.
Sige, paano to? Sinasakay niya ako. My creation! Inuupo niya ako, tingnan mo.
Try natin, guys, kung mananalo to yan.
Hindi ko ako eh.
Lagyan natin dito.
Hindi, kasi mo na.
Yan, okay. Tingnan natin. Battle. Ay, may pera pa pala tayo.
Oh my God!
Kumukulo.
Flying!
Hmm? Kaya makatulog tuloy.
Try natin guys, marami.
Flying flying armor. Bakit may makikita ka dyan? Ooh, alam niyo, lipad ako. Lightning flying.
Guys, wait lang. Ayaw.
Ano ko
Ay.
Thank you.
Ito na nga lang.
Sa akin.
Ay, maaga pa naman.
Hoy, barilin kita. Kalabanin mo.
So, yan guys. Kalabanin na natin. Naku, sana manalo tayo. Oh, no.
Sabi, pwede, di ba?
You lose. Ba't ganun guys?
Ah, ito pala yung labanan, no?
Bigyan niyo ako ng lucky.
Meron tayong laban pero imagine ko kasama.
Ay, naku. Laban ulit.
Ito yung ano.
Naku po. Hindi to guys. Ay guys, nakalimutan ko pala. Please subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa mga videos ko. At kung gusto nyo panoorin kung paano ko ito nagagawa, nasa YouTube lang. Panoorin nyo, i-type nyo, Ina's Vlog. Okay. Ano ba yan guys? Lagi tayong talo. Alisin na lang natin yan.
Pwede kasi kinakalat sa ano.
Yun.
Ay, laki ng drawing.
Guys, kaya kaya to?
Gagambang ko yung mukha mo.
Tapos, isa. Okay. Oh no, grabe. Ano nangyayari guys? Mali yan guys. Itong tag 90 lang. Yan, tapos, itong 150.
Papasok sa loob sa
Isa nitong 90 sa gitna. Yan. Tapos itong, yan. Okay, sana gumana. Bigyan niyo ako guys ng lucky. Okay.
Ano ba yan? Hindi tayo guys makamove on sa level 2.
Eh, nangyari sa kanila.
Ano ba yan? Ano kaya magandang gawin?
Nag-load sila dito. Tignan mo nga yung sa'yo, yung sa ano, Roblox mo.
Dito lang tayo guys.
Hindi, game na yan. Sa akin hindi. Ano, pala may Roblox na.
Dito ba? Ito.
Meron tayo horror? Please.
Sana gumana guys. Please.
Tabatay.
Okay. Nako po.
Ja! Oy, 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 oy.
Oh, laging talo.
Oy! Wala ko.
Okay guys, kung gusto nyo magpalaro ng iba pa, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. Okay, lagi tayong talo. Wala, di muna ako magre-rate. Later, later. Dito tayo. Tag 50 lang.
Nanonood ka.
Yan.
Hindi.
So, may tinitingnan lang ako guys.
Ano tayo?
Yan, try natin guys, madami. Yung puro tag 50 lang guys.
Ano lang yun?
Ba't ayaw na?
Baby.
Ayun.
<laughs>
Okay, saktong zero. Please, sana. Please. Please. Sana, sana.
Ano pala yun?
Oh no, ba't lagi tayong talo guys? Guys, mukhang dito na talaga ako, level 2.
I'm lucky.
Try natin itong 140. Yan, tas tag bomba.
Bago
Ayan. Guys, bigyan niyo ako ng lucky, please. Sana.
3,000.
Please. Please, guys, please.
300,000.
Oh. Ba't ganun?
Nandyan nga yun eh. Yung nakita mong mukha na pinagtawanan mo. Yung Yung creepy na nakakatakot sa hapon. Yung lalaking mukha.
To?
Oo. Yung nakagrey, itsura.
Ito ba? Guys, ano sa tingin nyo?
Oo. Nakakatakot kaya yun. Hotmax na lang tayo, bye-bye.
Siguro ito na lang tag 60. Lagay natin dyan.
Yung lagi yung nasa barko. Lagi yung nasa barko. May dragon na to. Pinanood ko nga yun, natakot na ako. Lala ka. Testing natin doon, masama eh.
So, ayan guys, naglalag.
Yun yung nakakatakot eh. Ang lagi ko. Nagtatakot ko na ako yung lagi. Ayun, ayun, ayun. Huwag na lang, live ka.
Sa inyo din naglalag.
Live ka, lagi ako. Ano, ikaw naman pumili.
Ano kasi? So, ayan guys, naglag lang tayo. Wait lang.
Yung intense, yung may jump scare.
Okay, kita nyo na ulit ako? Okay. Naglag lang ako guys, sorry.
SCP, yung all, ano.
Naglag.
Sige, yun yung, ako na, ako na.
Ay sus, nawala pa ako. Wait lang.
Yung all monsters. Lobby of all SCP horror or all creatures.
Okay na. Okay.
Creepy pa din kaya yun. Hindi creepy. Funny lang.
Guys, sorry ah, naglag ako kanina. Okay, siguro itong tag 150.
Lagi. Please.
Dito, lagay natin yan.
Here we go again.
Tapos tag 80 dito, dito.
Ito yung ano, yung nasa ano,
Yan. Guys, bigyan niyo ako ng lucky. Please, please.
Di naka-on yun. Yung kanina
Sana, sana. Isa na lang siya, isa.
hindi! Oo, tingnan mo. Hindi! Hindi.
Please. Yes. Yes.
Lobby of
Ula, guys, level 3 na tayo.
Hindi, diyan muna. Diyan muna.
Dito tayo sa
Go, syempre. Antayin mo ako ah. Hindi, first time natin yan, ah.
150. So, 500 na kaya.
Ayan, hindi gumana.
Ano guys sa tingin nyo? Sige. Basta, sana.
Tatakbo-takbo lang ako dito. Oh, di naman ito si something.
Sana, please.
Ah, something
Please.
Hindi pa alam ko.
Oh.
Body of
So, ayan guys. Dito tayo nagtatapos. Bye-bye!
Oh, Shiro!
Don't forget to subscribe and click the bell button para lagi kayong updated sa video ko.
Ano, it's nice to meet you.
Bye-bye!
<laughs>